Okay, isang mahalagang paalala mga Ping'shop. Importante na after nating mabili ang ating unit ng mga e-bike, mas mabuting i-double check natin ang mga tornilyo at ang mga katulad nito, maluwang yung stud bolts ng manibela kaya minsan sumasabay at hindi straight yung goma at yung kanyang manibela. Importante na rin na i-check natin kasi para maiwasan yung mga halimbawa ang nginatngat ng mga ano, check natin para maiwasan yung grounding at yung sunog at yung mga iba pang mga bolts. Kasi ito, for example, ito na to mga maluwang, malakas ang kanyang mga vibration, kaya inisa-isa natin yung mga tornilyo para mahigpitan ng maigi at hindi maiwasan ang disgrasya at mga pagpiyesa hanggang sa ilalim. Lahat natin yan na dinouble check at linagyan na rin natin ng langis para maganda siya at hindi maalis yung mga kalawang niya. Ayan mga lods. Sinampol natin yan sa ilalim hanggang sa ilalim kasi ang lakas ng vibration na to. Pati rin yung mga bolt ng mga sama. Ayan. Alright. Lahat siya ay maluwang. Ngayon, natapos na natin at linagyan natin ng mga oil. Tetestingin natin. Tanggalin natin yung, tingnan natin kung umusod pa. Iyan naman natin tong handbrake. Iyan. Iyon. Ang takbo niya. Drive naka first drive tayo, second drive, at yung third drive. Ayos na, lakas na ng kanyang pwersa. Bawasan natin segunda. Alright. Nawala na yung mga kalansing at tunog. Yan. Alright, at titignan natin sa pagliko kung yung manibela ay hindi pa siya sumusunod sa direksyon. Yan. Alright na rin, maganda na at malakas na. Areglado. Ibabalik na lang natin yung ano dito. Alright. So ayun, naibalik na natin. Alright na mga lods.